Anjo Yllana may binulgar tungkol sa tunay na ama ni Tali, anak ni Pauleen Luna. Isang mainit na usapin ngayon sa social media ang naging pahayag umano ni Anjo Yllana tungkol sa tunay na ama ng anak ni Pauleen Luna at Vic Sotto, si Tali. Ayon sa ilang ulat na kumakalat online, nagbigay ng kontrobersyal na komento si Anjo na agad nagpasiklab ng usapan sa mga netizens. Marami ang nagtatanong kung totoo nga ba ang mga sinasabi ni Anjo o isa lamang itong maling interpretasyon ng kanyang pahayag. Sa isang lumang panayam na muling lumutang sa social media, makikita raw si Anjo na tila may paaring tungkol sa isang sikat na personalidad na hindi raw siya ang tunay na ama ng bata. Hindi naman niya direktang pinangalanan si Vic o si Pauleen, ngunit marami sa mga manunood ang agad na nag-ugnay sa kanila dahil sa mga binanggit na detalye. Agad namang nag-viral ang nasabing video clip, at umani ito ng sari-saring reaksyon mula sa publiko. May mga netizen na naniwala sa pahayag ni Anjo, samantalang ang iba naman ay nanindigang isa lamang itong edited o pinalabas na mali ang konteksto ng kanyang mga sinabi. Sa kabila nito, patuloy na kumakalat sa TikTok at Facebook ang naturang isyo. Hindi rin nagtagal at nagsimulang magsalita ang ilang malalapit na kaibigan ni Anjo. Ayon sa kanila, hindi raw intensyon ni Anjo na siraan ang pamilya ni Vic at Pauleen. Anila, may mga taong naglabas ng clip na pinutol at binigyan ng ibang kahulugan para lamang makakuha ng views at engagement online. Samantala, nananatiling tahimik sina Vic Sotto at Pauleen Luna hinggil sa isyo. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ng mag-asawa, ngunit ayon sa ilang ulat, pinili nilang huwag nang patulan ang mga ganitong uri ng intriga upang maprotektahan ang kanilang anak na si Tali. Maraming taga-suporta ng pamilya Sotto Luna ang naglabas ng mensahe ng suporta. Ayon sa kanila, malinaw na paninira lamang ito at walang dapat paniwalaan hanggat walang malinaw na ebidensya o kumpirmasyon mula mismo sa mga taong sangkot. Sa kabilang banda, ilang netizens naman ang nanawagan na tigilan na ang pagkaladkad sa mga bata sa mga isyu ng matatanda. Ayon sa kanila, hindi dapat idamay ang mga inosente sa mga usaping pampubliko, lalo na kung wala namang malinaw na basehan. Habang lumalawak ang diskusyon online, ilang entertainment reporters naman ang nagpahayag na wala silang nakitang katibayan na magpapatunay sa mga alegasyon. Dagdag pa nila, matagal nang nanahimik si Anjo sa showbiz at posibleng ginamit lamang ang kanyang pangalan para sa clickbait content. Sa ngayon, patuloy pa ring pinag-uusapan ang nasabing isyo, ngunit marami ang nananawagan ng respeto sa pribadong buhay ng pamilya Sotto. Hiling ng mga tagahanga, sana ay matapos na ang pagpapakalat ng mga haka-haka at huwag nang palalin ang mga isyong walang matibay na pinagmulan.
Sa dulo, malinaw na isa lamang itong paalala kung gaano kalakas ang impluwensya ng social media sa pagbuo ng mga opinyon ng publiko. Sa panahon ng fake news at clickbait, mas mahalagang suriin muna ang pinagmulan ng impormasyon bago maniwala o magbahagi ng kahit anong balita.